Hello everyone! Habang nagbabawas ng timbang, ito muna yung mga pagkain na aking isi-share sa inyo. Mura na, hindi masakit sa bulsa at masustansya pa. Kaya naman, meron ako ditong cabbage. So kukuha lamang ako ng almost one half dito sa aking cabbage. Ayan, at ngayon naman ay akin itong hihiwain ng maliliit. By the way, bago ko po ito hiniwa-hiwa, ito ay akin nang nahugasan. Ibinabad ko muna siya sa tubig na mayroong baking soda. Ayan, at maliliit nga lang po ang pagkakahiwa na aking ginawa dito. Ngayon naman pagtapos ng hiwain, maglagay ng mantika sa kawali. Mas maganda kung olive oil or avocado oil ang inyong gagamitin. At syempre kapag mainit na, isala na natin or ilagay sa kawali itong ating cabbage or repolyo. At ngayon naman ay atin itong isasangag. So magluluto tayo ng sinangag, pero ito ay hindi kanin. Gulay, sinangag na gulay na siya natin gagawing substitute sa kanin para talaga namang effective sa pagbabawas ng ating timbang. Lulutuin lamang natin ito hanggang sa maging light brown. Haluin lamang natin ito hanggang sa maluto para maiwasan ang pagkasunog. At kung napapansin nyo, medyo nalalanta na siya or nagiging parang translucent na yung kulay ng ating cabbage at hanggang ganito lamang yung kulay na kailangan nating paabutin para naman hindi siya magkaroon ng aftertaste. At kapag ganito na, atin munang ilalagay or igilid natin sa isang tabi, sa tabi, sa isang tabi ng kawali, itong ating cabbage. At syempre, kung paano natin lutuin ang natural na sinangag na kanin, ganun din ang ating gagawin. Kaya naman, gumamit ako dito ng dalawang itlog. Halu-haluin lamang po natin itong itlog hanggang sa ito ay maluto. At kapag okay na, kapag luto na yung itlog, syempre, isasama na natin dito sa ating cabbage rice. So, kung hindi pa kayo familiar dito sa cabbage rice, pwedeng-pwede nyo pong subukan. At talaga namang sigurado ako na inyong magugustuhan, lalong-lalo na kung kayo ay nagbabawas ng timbang. At kapag eto na nga, luto na yung itlog natin, isinama ko na siya dito sa ating cabbage rice. At syempre, ngayon naman ang susunod na step ay atin itong titimplahan. Napakasimple lamang po ng pantimpla na aking ginamit dito. Syempre, para lalong lasang garlic cabbage rice, nilagyan ko siya ng garlic powder. Kung wala po kayong garlic powder, ay pwede naman kayong magsangag na lamang ng bawang. At ang paglalagay ng garlic powder ay depende sa inyong panlasa. Pero ang higit sa lahat, kailangan meron din itong asin. Ayan, at ang timpla natin, again, depende sa inyong panlasa.
At pagkatapos naman natin ilagay dito yung ating pantimpla, haluin lamang natin itong mabuti. Mga ilang minuto lamang natin itong hahaluin. Mga isa, dalawang minuto hanggang sa matunaw lamang yung asin at saka yung garlic powder. At syempre, kailangan na natin itong tikman. At ngayon naman, dahil nga sakto na ang kanyang lasa, tayo ay kumain na. Kaya naman, ang ulam ko dito ay prito na fish fillet. Pwede nyo itong ulaman ng kahit ano ang inyong gusto. Kaya naman, tara na at tayo ay kumain na. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.